Eh ngayon, college na yung anak ko dahil lang dito.
Sa dami-dami na nagtitinda ng mga ganyan, anong kakaiba sa paninda mo?
Siyempre boss, pagluto kailangan may pagmamahal din eh. Siyempre kailangan malinis din. Siyempre kailangan lalakin mong hiwa.
Masarap ba yung malaki ang hiwa, sir?
Oh, masarap.
<laughs> Pero nakatingin ka na ng maliit ang hiwa.
Oo naman. <laughs>
Malinis, walang amoy.
Malinis at masarap na iba't ibang street food sa Santa Ana, Manila na may atay, proben, kwek-kwek at madami pang iba na nakaanli pipino at sausawan. Basta,
Anli yan boss, anli. Pag walang dalhin yung lalagyan ko.
Pipino.
nakakabilib din to si Sir Alvin sa kanyang sipag at tiyaga.
Eh ngayon, college na yung anak ko dahil lang dito.
Sir, magkano ang baga niyo, sir?
Boss, atay to, boss, tay.
Ah, atay pala yan. Atay ng ano, sir?
Baboy.
Atay ng baboy. Magkano sa isang piraso?
Limang piso, boss.
Limang piso lang.
Uh,
Ano pang ibang binibenta niyo dito, sir?
Robin, Isaw, Pugo, saka squid ball, siomay.
Proben, isaw, pugo. Dami, ano? Mm, magkano sa mga ganun, sir?
Ito sir, sampu lang oh. Ito, limang piso.
Po.
Ito naman, sampu, bente.
Tapos,
Ito, limang piso.
nakailang kilong ano ka, sir, ah, baga sa isang araw?
Boss, atay.
Ah, atay. <laughs> Ano ko? Nakailang kilong atay ka sa isang araw?
Nang una, boss, bago lang naman nagtinda niyan, mga isang buwan lang siguro. Una nagtry ako sa kilo.
Mm. Mm.
Eh, naubos. Nagdalawang kilo, tapos nagtatlong kilo na ako. Tapos, sunod naman, apat na kilo. Dagdag, dadagdag ko laman.
Eh, sa mga ganito, sa mga sausage na ganito, sir?
Isang kilo, boss. Yan.
Isang kilo. Ah, isang ganyan.
Oo.
Okay na yan. Eh, sa mga kwek-kwek mo tsaka isaw.
Yung kwek-kwek ko naman, dalawang box yan.
Sige, sir, pa-order ako ng ano, ng ah, baga.
Atay, boss.
Ay, atay, oh, <laughs> anim na atay. Ano to, sir, yung pipino, unlimited yan?
Anli yan, boss, anli.
Only pipino.
Pag walang dalhin yung lalagyan ko.
Anong oras kayo pumupwesto dito?
Alas diyes, boss. Alas diyes.
Alas diyes ng umaga hanggang?
Oo. Mga five to seven, ganyan. Pag meron pa, napaubos ko na yan.
Mm. Mm. Anong location nyo dito, sir?
Alas Alas, Carrion, Santa Ana.
Ah, Santa Ana.
Ito, bagong luto to. Mainit to, oh.
Mm. Yun. Tapos ano, ah, dalawang sausage na rin pala. Okay lang bang ako na maglagay ng pipino, sir?
Okay lang.
Ayun, grabe. Parang kulang pa, no? Dagdagan na rin natin ng proben. Pwede bang painit to, sir?
Pwede, oh.
Pwede.
Isang timpla lang naman yan, eh.
Mm.
Kung anong timpla nito, pareha sa... Iba naman ang lutuan ko niyan, eh.
Ah, iba.
Doon.
Paano nagsimula itong ano mo, sir, itong cart mo? Ba't naisipan mo magtinda ng ganito?
Tagal na, two thousand six pa ako nagsimula nito.
Mm.
Eh ngayon, college na yung anak ko. Dahil lang dito.
May huling tanong ako sa'yo, sir. Sa dami-dami na nagtitinda ng mga ganyan, anong kakaiba sa paninda mo?
Siyempre, boss, pagluto, kailangan may pagmamahal din, eh. Siyempre, kailangan malinis din. Siyempre, kailangan lalakin mong hiwa. Pag maliliit yan, eh, wala, di papansinin.
Ba yung mal- mm, masarap ba yung malaki ang hiwa, sir?
Oh, wala kayo, masarap.
<laughs> Pero nakatingin ka na ng maliit ang hiwa.
Oo naman.
<laughs> Sige, sir, tikman ko muna yan. Thank you.
Oh, di, kahit ubusin mo yan, pag walang dala nilalagyan ko. <laughs>
Pwede ubusin, wag lang dalhin lalagyan. Pero kunin natin yung kaya lang natin kainin, no, sir?
Oo.
Pangit naman yung nagsasayang ng ano.
Pero may halo nito para halo.
Ano yan, sir?
Haluan mo siya.
Ah, pwede itong isandok din.
Oh, hugasan naman doon.
Ano to? Anong manong sauce?
Sauce.
Konti lang. At ayun mga kabangers, nandito tayo sa turo-turo ni Kuya Alvin. Meron siya ditong mga ano, uh, proben, atay, sausage. Ayan, ito yung atay, oh. Limang piso isa, tapos yung sausage, limang piso rin, ano. Ayan, solid din yan, oh. Ito sa halagang fifty pesos, meron ganto karami. And meron siyang iba't ibang sauce doon. Merong suka, merong matamis. Tsaka maganda dito, naka-unli sili at unli pipino kayo. Ay, bago ko pala makakalimutan, ipapakilala ko sa inyo ang Maono Wave T one Mini. Ayan, ito siya pag yung normal niya. Ito yung normal sound ko yung naririnig nyo. Pero pag pinindot nyo to, ayan, magi-green siya. Ayan, na green. Ito yung may, ano, may noise reduction. Hindi ko alam kung saan maganda. Dito ko na lang ano yun sa may noise reduction. Ito pala siya, oh. Wave T one Mini ng Maono. Kung gusto nyo mag-order ng ganito, napakaganda ng quality nito. Napakaliit lang niya, pero grabe yung quality pang mamahalin. Tikman natin, ito yung gagamitin kong sound dito ha. Kung mari-, kung ano yung maririnig nyo, yan yung ginagamit natin. Yung Maono uh, Wave T one Mini. Tikman natin, kain tayo. Proben at atay. Ay, proben muna oh. Mm, manamis-namis siya. Dahil dun sa nilagay kong ano, matamis sa sausawan. Sarap ng proben. Malinis, walang amoy. Atay. Hindi malansa. Malinis tama nga sir. Tikman natin ang ano, Japanese sausage. Mm. Sarap. Sarap ng sausawan niya. Manamis-namis na maanghang, na maasim. Um. Mm. At malalaki yung hiwa, limang piso lang. Yan, kunin natin yung ano, mga sili. Ah. Mm. Mm. Ay, bisita niya si Kuya Alvin. Halos sarap lang siya ng seven eleven. Solid dito mga lods. Ano, order pa ako, nabitin ako.